Hi guys! So, andito kami ngayon sa H-Mart kasi tapos na kaming nagsayaw. So, andito kami sa food court and ayan, hintay ng aming mga order.
Japan, your order 8 is ready.
Ooh, Jong's Noodle.
Ngano sige mo sila
Nana, basig nasulti na na imuha din ha. Uy, wow! Sarap naman yan, sis.
Parang iuwi natin talaga to.
Oo, ang laki to. Parang dalawang tao ang kakain.
Bes, ay chopstick, bes. Parang tayong apat na to.
Your order 8.
Bakit?
Alisin ko na to.
Yeah. Nagbakasyon.
Alam mo yung nagpipicture, di ba? Nagpipicture ka, di ba? Sa'yo na yan. Akin na lang. Sige. Yeah, akin na lang. Wala nga eh. Halang kayo putang ihit.
Butang na una imong bag kay basig ulito na di ka bantay ani mo.
Ayan. Okay.
Put it in your neck. Put in your neck.
Sige.
Kay bitbito na silingas na batang duha.
Time to eat. <laughs>
Panganaman.
Sa harap ko na nga.
Ana ba ba?
Kuha pagod og sabaw.
Sogokdong, your order 86 is ready.
Dili kay halang kay di na. Natakot tuloy ako sa'yo. Sige, lagay ko na nga sa harap. Yeah, puro gulay.
Sogokdong, your order 89 is ready.
Anong pangalan niyan, sis? Beef Jampong. Jampong? Jampong.
Jampong.
Ano yung sa inyo? Kwan yan eh, mix.
Ours is jampong.
Seafood sa amin. Seafoods? Ah, okay. Gocho. <laughs> Crab. Masarap din yung crab oil. Ah, sarap.
Ang sabi dahil Japanese food is
Korea.